So ngayon, mga kapatid, ay malakas ang ulan. Malakas ang ulan dito sa Riyadh, dito sa may Yasmin. So kanina nandun ako sa King Fahad ay umuulan na doon. So dumating na ako dito sa Yasmin, tapos dito malakas na yung ulan, lumakas na yung ulan. So ngayon, mga kapatid, ay 8:34 tayo ng umaga. Yan. So nandito tayo ulit sa Jazeera Yasmin. So pag ganito ng ano, Sabado, walang maparkingan dito. Yung mga parkingan dito ay punong-puno yung mga parkingan dito. So yun, may bakante doon kaso ano, tatawid pa tayo. Napakalakas, mga kapatid. Hindi naman gaano kalakas. So medyo malakas lang yung ano, ulan. Yan. So ngayon, mga kapatid, ay umuulan tapos malakas yung araw. So katawan niyo so di mangoran na kuwan. Mabeger so alongan, ana alongan. So giya man di masosowa sa Saudi. Mabeger i pogoran iyan, tapos adn a alongan. Miyakalala so alongan, mabeger mambo so alongan. So pag ganitong umuulan, mga kapatid, eh, delikado sa kalsada. Delikado yung kalsada dito dahil madulas. Madulas, alam niyo ba yung madulas? Yung parang nilagyan ng Vaseline. So yun. Napakalamig at maulan at may araw. So pakita ko ulit sa inyo. So samanaya na malo dn miyada dn iyan di kapangowan, di manarintik samanan. Kato so ba, so samanaya na malo miyada dn iyan di kapangoran, tarintik bo samanan. So dito, mga kapatid, sa Riyadh, pag umulan dito, hindi ano maabot ng mga isang oras. Pinakamatagal na diyan yung ano, 20 minutes o di kaya 30 minutes yan. Pag umabot ng isang oras, babaha na yung ano, babaha na yung mga kalsada. Tapos yung mga may mga tunnel, sa mga ilalim ng tunnel ay napupuno ng tubig. So maraming nalulubog dito ng mga sasakyan. Lumulubog yung mga sasakyan pag dumaan doon sa ilalim ng mga tulay. Yan. So kung mapapansin nyo, wala na yung ano, ulan. Tumigil na yung ulan.
Ayan, tumigil na. Kasi wala na. Tingnan niyo, mga kapatid, napakaganda ng langit ngayon. Diyan tayo, mga kapatid, pupunta. Diyan tayo kanina nakaparking, tapos lumipat tayo dito dahil bawal magparking diyan. Bawal magparking, tapos yan. Pag may dumaan diyan na pulis, ano, kakamerahan tayo. So, magbabayad tayo ng 150 riyals. So, yan yung market na pupuntahan natin. So, tingnan niyo, mga kapatid, yung araw, yung sinasabi ko, di ba? Napakaliwanag ng araw. So, nandito tayo sa Yasmin.